Ang ganda. Yan, ang ganda. Mga Christmas light. Christmas tree talaga. O, talagang puno. O, diba? Puno na may Christmas light. Diba? Ang ganda. <laughs> Ganda. See, oh. Yung puno, oh, diba? Puno ng ilaw. Ang isang puno. <laughs> Yan talagang Christmas tree. Ayun, may fountain pa. Hmm, nakita niyo yun, oh, fountain. Yeah. Fountain. Oops. Yan. Hmm. Diba? May ilaw ang mga halaman. Psst. Chu, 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 chu. Chu, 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 chu. Yan, talagang Pasko na, no? May ilaw ang mga puno. Christmas tree. Christmas tree. Pati sunlight. Ang ganda niya, diba? Ah, diba? Ang ganda. Ang ganda. Ah, taas na. <laughs> Hmm, ganda. Liwanag. Tapos ayun yung bituin. Kita mo yan yung ilaw na yan na nag-iisa. Yun, yung isang tuldok ngayon na maliwanag, yun ay bituin. Hmm, kaulapan. Sa ilalim ng puting ilaw <laughs> ng buwan.